Sinanay, sinanay. Saan kaya papuntayan? Nanay ba yan mga tatay? Nanay? Nanay ba yan? Ay tatay siguro. Yan mga kababayan may nasalubong kaming nanay. Ayan. Nanay ba tatay? Ano ah, lola? Lola. Teka bigyan natin ng bigas. Lola! Kumusta? Ha? Ah? Magbebenta. Saan? Yan, Malapit nang? Oo. Oh. Malalit. Saan mo kinuha yan? Eh, namulot ako. Oh. Saan, saan? Pag nabinta mo yan, Lola, magkano lahat yan? Eh, ano, misan, ano, 20 pesos, misan 30 pesos. Itabi natin, okay lang? Lola, okay lang ba makausap kasaglit? Okay. Ha? Okay lang? Okay lang. Sige, itabi mo. Eh, <laughs> itabi mo dito lang. Oh, Lola! Oh. Ang nakita ko kasi mula doon, naglalakad ka. Oh. Sabi ko, saan kaya papunta si Lola? Oh. Lola, okay lang pakibabay pa yung mas natin? Oh. Ayun! Ano pangalan ni Lola? Ah, uh, Emerita Gregorio Gonzales Ilan taon na po? Ah, uh, ito. Ay, hindi pa pala dala. Okay lang. Ilan taon na po si Lola? Ah, uh, hindi pa ako, senior. <laughs> hindi ka pa, sorry. Hindi pa. Hindi ka pa, senior? Hindi pa. Sa ano pa? Tay ano. Pwede pa tanggal sombrero, Lola? Kala ko senior na si Lola. Wala, hindi pa. kailan ilang taon na pala? Eh, baka. Baka uh, nagkakamali ka, Lola. Hindi. Senior ka na. Hindi pa. Eh, ayaw nga ako kunin sa, ano eh, sa simbahan eh. Bakit? Para, ano eh. Sabi, ah, hindi pa to sa bangka. Kailan ka magsisenior? Itong kung itong taong na uh, darating. Next year? Oo. Oh. taga saan yeah. naman si Lola? Ako tiga nabotas, Rizal. Nakapag-asawa ako dito ng tiga tabon. Uh -huh. hmm? Asan ang mga anak mo la? Namatay yung dalawang anak kong babae, tsaka asawa ko. Uh -huh. Kaya ako na lang natin nila. Uy, bakit sila nawala? Ba't namatay? Ang lokem niya. Ang eh, lokem niya. So wala naman akong galing yan. So, so, ibig sabihin, solo ka na lang ngayon? Oo. oo. Misa, may nagbibigay sa akin ng pagkain. Eh, Misa pera doon ako natutulog sa may walang ano nang oh, wala kang bahay Baha. wala akong bahay may meron akong bahay dati oo oh. pinapatira lang ako eh pinaalis ako para akong basabos na pinagtulakan bakit? Tapos, paano nangyari labat ganun nangyari sa buhay mo? tapos hindi hindi ako nakibo. Wala akong kibo. Wala akong kahit na ako murah-murahin, hindi ako nakibo. Hmm. sa na lang ang luha ko. Ano. Tapos, yung aking Santa Magdalena, pinagawa ko pa para ako sa pintuan ko, oh, kahit na saan ako magpunta, meron akong pagpapaala hmm. na Santa. Oo. Oh. Tapos, Santa Magdalena, alis muna ako, maghahalap buhay ako para ako, ano, tapos yun, alam mo ang nagano sa akin, wala pang, wala pang dalawang buwan, isang buwan, patay na siya. Dahil eh, sinira, sinira niya yung Santa Magdalena. Ah, sinira na niya yung oh, ano, yung parang pinakasanto ba yon? Oo, oh, oh, santo. Oh. Yung santo dyan sa simbahan sa atin, sa tabo. Opo. Oh, mm -hmm. Katolik sila. misan, nataka ang anak ko, naturo ko na ko sa 3 saan, sa lahat ng natikot May kasama ako. No. Kaya ko laban ng ku mesa taga to at saka yung mga... May kwentas pa si lola. Oo, oh, sempre. Hmm. Tapos ng nung pieces ng kawit nakahingi ako ng parang ano yung alimang, ano yung mga Santa Magdalena Apo. Sabi ko yung kakabit ko doon sa aking ano sa akin puno ng mangga para makita ko Nakakapulot ako ng mga santo, santo ninyo yung yung malaking santo ninyo ganyan may maliliit Opo may, ano, Sabi nung ano sa akin, o oh, saan na naman galing yan? Tapos nakulog ko. Oo. Hindi ko hinakaw ko ah. Oo. Hindi ako nanakaw ah. ako So la, ah, uh, saan province mo ulit? Ah, uh, ah, ah, nabotas. Nabotas. May mga kapatid ka pa lola? May, may kapatid nga ako, tatlo. Hindi naman ako hinahanap. Hindi naman ako hinahanap. Ay, pinabayaan ka, ganun. Kaya okay lang. Kaya sabi ko nga, santa magdali na, bahala na kayo sa akin. Apo. O ano mangyari sa akin, kayo na ang bahala. Sabi ko, ganun. Kaya kahapon, nagsimba ako, nagwala ko, precision. Apo. Kaya ako, sabi ko, ay salamat. Tapos sabi ko pa, sige, ano ko, sabi ko, magwawalis muna ako. Kaya aga-aga ko, minsan nagwawalis. Saan ka nagwawalis, Lola? Doon sa Bakuran, sa may barangay Tano. Yan huh? yung barangay dyan. Ha, ah, may sweldo ka doon lang? Limandaan isang buwan. Ah, limandaan isang buwan. Oh. Eh, kailan pa yun? Hmm. Kaya ako, hinihintay ko na lang. Yung mga bigay-bigay sa Oo. Oh. Kasalamat na lang ako sa Santa Juan At ano, tsaka isa pa. Kaya nga na ulan-ulan. Sabi ko, at naman talihay na, kahit na hindi mo naman ako. Ano, rubi na ako. Oo. Mamiya-miya. Yung huminto. Huminto eh, na? Huminto Tapos, na. Tapos, kanina ba ang mo? Sabi ko, kung saan ka magdali na magbibenta ako. Huwag muna pa paangitin. Mamiya ang gabi ka na umulan. Oo. Kagabi nga, umulan. Oo. Gabi. Okay. Nagulat lang ako lang. Nakita ko, sabi ko, si Lola. O oh, hindi ko alam, malayo pala. Kala ko, Lolo. Pag nabinta mo yan, Lola, magkano lahat yan? Sa palagay mo lang? Kung ganito, oh. minsan nakaka-40, nakaka-80, pag marami. Oh. Eh ito, palagay eh, mo ito, mo lang? Hanggang 40 lang. 40 lang yan. Oh. Nagsasayang ka rin ba sa bahay mo, Lola? Minsan, nagsasayang ako. Pag ako lang mag-isa, nabili na lang ako ng kamay. Oo. No. May bigas ako dyan, La. Gusto mo? Kayo, eh. Oh, grasya yan, eh. Yeah. Oh. Ito, Lola, baka sakaling makatulong. Oo. Oh. Thank you, ha? Oo. oo. Pagpasensya mo na yan. Five kilo. Oo. Oh, salamat. Oo. Teka lang lang. Bigyan pa kita ng ano, ah, uh, sweldo. Gusto mo sweldo? Ano sweldo? Si sweldohan kita. Okay. Magkano sweldo mo isang buwan? Limandaan. Limandaan. Ilang buwan gusto mo? Ay, ganon. Oh. Bait ni Lola, ano? ako oh, hindi naman ako kwan sa pera eh. Oo. Basta makaano lang ako. Ayos na Oo, oh, sige. Lola, teka lang. Napapayak <laughs> tuluyan. Lola! Oo. <laughs> oh. Ay, thank you. Maraming salamat. Limang buwan niyan. Ha? Uh Oo. Maraming salamat. Po? Oh? Huh? Uh -oh. Maraming salamat. Thank you, thank you. Oh, walang anuman Lola. Ingatan mo yung pera mo. Oh. ito, inilalagay ko sa alkansya. Oh. Ay, baka ka. mawala yung alkansya mo. Hindi, nakasusi naman. Eh, ano ba yung bahay mo? Baka strong kahin nila. Hindi. Oh, sige, ikaw, ikaw bahala. Basta okay. mag-iingat ka. Okay. No? Alkansya lang talaga. Bili okay. ka ng mga kailangan mo. Yun sa kwanin. Bibili ako ng kahit na kalan, biguring, oh. para may kalan Ilang taon na pala si Lola? Ilang taon na po? Baga ano lang ako nung... Ang birthday ko, June 19. Oo, oh, June 19. So, eh kaya sabi ko nga, sana pagpalain ako ng Santa Magdalena. Mm -mm. Kahit na pa paano, magsisimba lang ako kahit ka walang handa. No. Ay, Pero ilang taon na si Lola? Senior ka na Lola? Hindi pa. Hindi pa talaga? Hindi pa. Puti na buhok eh. Eh paano nga, laging nagkukulay ako, laging ano, yung iba nga doon eh. Laging nagkukulay. Oo. Laging nabumuti. Ah, kailangan magkulay para hindi mapagkamal ang senior. <laughs> oh, di ba? Oh, sige lola, ingat ka ha. Oo. Oh, bibigat lalo 'yan sa natin iayos. Dito sa ilalim? Hindi pwede. Saan lalagay? Sa ibabaw. Si Lola, mga kababayan, hindi pa raw senior, pero tingin ko senior na eh. Wala nang ngipin si Lola eh. Eh, paano nga eh? Walang magpapustiso sa Ah, walang magpapustiso. Akin na ilagay natin. Dito na lang sa ibabaw. Kasi baka. bibinta mo rin. Baka. Hindi, hindi na. Hindi yan malalaglag. Gusto mo samahan na kita? Hindi. Oh, salamat ha. Oo. Oh. Ay, thank you, <laughs> Salamat. <laughs> samahan na kita, Lola. Malayo Sama. pa ba? Gano'ng kalayo? Ay lang Saan? Okay lang. Kaya pa? Kaya pa. Ah, sige, susundan ka namin. Kaya pa. Ka, Ayan mga kababayan, yung mga lola natin. Ayan, ang init, ang init ng panahon. Bibenta daw niya yung kalakal niya, mga 40 pesos daw. At uh, nagwawali sa barangay, may sweldo daw siya na 500. Pero tingin ko mga kababayan kayo, palagay ninyo, hindi pa ba senior si lola? Puti na yung buhok niya lahat eh. Hindi niya rin masabi kung ilang taon siya. Hindi ko na rin kunulit mga kababayan. Ayan, maraming maraming salamat mga kababayan. At uh, ingat po, nanay, nawagabayan ka ng uh, Panginoon. Ilayo ka sa anumang kapahamakan, anumang disgrasya. At uh, sa hapon na ito, mga kababayan, thank you po sa inyo lahat. Nakatulong na naman tayo sa isang lola sa mga senior nating mga kababayan. Hindi ko alam kung anong highway ito. Importante, nakatulong tayo. Maraming maraming salamat po and God bless po.